Guys, yan oh. Malaki na talaga sila. Five months pa lang ng June two. Maraming nagkakagusto kay Virgilio ah. Patingin-tingin ka sa akin, Virgilio, baka mamaya ibenta kita. Yan, matapang yan eh. Yung mukha niya guys. Kalabas lang, mayabang tong Virgilio na to, nakalabas lang eh. Ito si Lowe. Ano ba? Patago-tago ka pa dyan ha. Yan guys oh. Hmm. Mailap lang talaga to siya. Kapatid. Yung maganda-gandang katawan nila, sinaalagaan natin sila ng husto. Nakakakain sila dito ng damo. Ayan, dyan natin. Pag may mga manok tayo dito natin nilalagay sa King Louis muna. Yan. Ayan, ito talaga si Kwan, masyadong mayabang to si Kwan Virgilio. Ganda ng kaliskis ni Virgilio. Ganda ng tayo. Sana di madisgrasya pag nilaban natin to. Yan o. Pag nasa labas sila, akala mo kung sinong yayabang ng porma oh. Oh, ito yung buntot oh. Pinapalaki-laki yung buntot. Ang yabang nga ni Kwan Virgilio. Tapos nakabuka yung pakpak. Bali, puro lang muna vitamins yung kinukuha natin. Wala tayong tinuturok dyan. Pati dito kay Kwan. So pag nakikita nila ako, nakatingin yan agad sila sa akin. Yung buntot niya. Barinahan.
Mailap pa. Ayan. Pares ang tayo, pares ang mukha, pares ang laki. Sa buntot lang nagkaiba. No? Wala, ang lalaki ng palong nila. Ano yung palong, ang lalaki. Street cock. Ganda ng kandito nila eh. Malinis yung kandito. Damo. May naglalaro mga bata. Saan galing yan?
Hindi, hiniram lang to.
Ah, hiniram? Magandang magandang lagayan talaga dito ng manok. Kaya ba? Louie! Oh!